Good morning, guys! Ang lulutuin ko ngayon ay yung tatlong peraso kong lapu-lapu na natira pa, guys. As usual, ganun ulit. Ganun naman ata ang luto nito talaga eh. Hindi naman pwedeng sabawan. Parang kakaiba. Lagyan na lang natin ng dati lang gulay, bell pepper, carrot. Ibay ko na to guys. Mamadali ako. So guys, tingnan nyo guys. Super healthy nito guys. Oh. Gandang kulay. Ang ganda. Lagyan natin tubig. Grabe guys, punong-puno. Wala kasi akong malaking kawali. Ilagay na natin to guys. Ayan, sus, punong-puno guys ang kawali. Ayan guys, ang aking lapu-lapu. In-overload sa gulay. Sarap nito guys. Lapu-lapu sa Pinas, super mahal. Ano pa guys, kainan na.